Mateo! Oh, saan ang lakad mo?
Mag-aaral ako magmaneho.
Magmaneho? Sino magtuturo sa'yo?
Si Sir Jerome.
Mahiya ka nga. Kakakilala mo lang dun sa tao, iniistorbo mo na.
Mabait si Sir Jerome.
Ay nako, bakit ba kailangan pa mag-aral mag-drive?
Eh, malay mo. Makahanap ako ng ibang trabaho.
Ay nako, bahala ka. Pumunta-punta pa ako dito.
Huwag ka nang magalit, ha? Tara na, kasi baka iwan ako ni Sir Jerome.
Sige na nga.
Sige, kaya mo yan. Ano ka ba? Ganyan talaga pag una. Ayan, oh. Dahan lang. Ito naman, oh.
Tsaka na, ha?
Hindi, okay lang.
Baka ito, wala akong pambayad sa'yo.
Ano ka ba? Okay lang, no? Akong bahala sa'yo.
Magkasundo naman ho pala kayo ni Fidel. Bakit hindi po natuloy ang kasal niyo kay Ligaya?
Dalawang gabi bago ang araw ng aming kasal ni Ligaya, nagkatuwaan kami ni Fidel. Balak namin kumuha ng bayarang babae. Kaya lang, kulang ang pera namin. Kaya nauwi sa mainit na inuman ang gabing yun.
Tagay pa.
Tagay pa, eh.
Tagay pa, tagay pa. Kaya pa ba? Yes!
Oh, ako naman, ako naman, ha.
Mm.
Ah, sige, ikaw na.
Dali.
Ay nako, dinadaya tayo!
Dinaya tayo.
Dinadaya. Eh, tama lang yan. O, paano?
Pare.
Parehas lang. Huli ko na to eh. Bukas maaga pa ako sa factory.
Ano ako?
Paano mo?
Dahil pa man nga ni kita buyong, mahali ka na.
Nagje-German ka na naman. Lasing ka na.
Oo nga, lasing ka na!
Oo nga.
Di pa.
Ano? Wala na ako.
Ay, ingat, ingat ka.
O, sige.
Oh, ingat ka. Baka masalubong mo ang diwata, ha?
<laughs>
Mas mabuti nang makaraos din.
Oh, loko-loko talaga.
Eh, paano kung si Perida masalubong mo?
Loko-loko. Oo nga.
<laughs> Siya nga.
Kung si Perida, pwede na rin.
Hmm.
Basta may kakanin.
<laughs> Pumayag dahil sa kakanin.
<laughs>
<laughs> Ayaw ko.
Oh, paano?
Oh.
Hatid ko na to. Mukhang lasing na, hindi na kaya.
Ay.
Hoy, pag kaya mo pa, bumalik ka dito ha. Andito lang kami.
Ay, ingat kayo ah. Paliko yung daan, tsaka mga lasing na kayo. Uy, inom pa tayo.
Ah. Kaya mo pa?
Ako pa. Ano ka ba? Akin to ah.
No? Sa susunod may papatikim ako sa'yo. Sobrang lakas ng tama. Yung pinakulo ang katas ng talampunay, kailangan mong matikman yun para malaman mo kung gaano kakatibay.
Ano yun? Talampunay?
Oo, yung halaman na may bulaklak na kulay puti at pink. Yung parang kalimbang. Kaya mo bukas, papatikim ko sa yung kalimbang ko.
Talaga? Kalembangin mo ako bukas ha. O sige, ito akin ha.
Ah, sige.
Ah, o ikaw naman. O, ikaw, ikaw. Pare, ano ba yung sabi ko yung ano, yung lasing?
Buyong.
Ah, buyong ka na! Buyong!
<laughs> Bako pa.
Ano yung bako?
Hindi pa.
Hindi, buyong ka na! Buyong ka na!
<laughs> Hindi pa.
Ay, nako, nako. Oh, kaya ba? Oh, ako na to, ah. Akin na to.
Ah, sige.
Mm.
Oh, hindi mo na kaya eh.
Kaya pa.
Oh.
Ito, ah, para sa'yo to. Oh, sabi ko sa'yo, ikaw ang buyong, hindi ako.
Dahil pa. Duman sa samuya, may daragang dusta.
Mm. Mm.
Minsan namamasa sagi.
Oy, ay, ano yung namamasa?
Nagugas ng pekpek.
Bastos ka talaga. Ay, nako. Mateo, ano na ba yung pinaka-wild na natikman mo na sa sex?
Ah. Kung ano-ano naman kasing ginagawa namin ni Suzette eh.
Eh, sa kapwa lalaki.
Wala, wala pa.
Wala pa? Kahit V J lang?
Wala pa. Wala. Eh, ikaw?
Ako, madami na. Sa lalaki. <laughs> Oh, bakit?
Ha? Lalaki?
Nandidiri ka ba?
Di naman, kung yan ang trip mo eh.
Eh, paano pag may nagyaya sa'yo yung isang lalaki for sex? Tatanggihan mo ba?
Depende.
Depende saan.
Basta.
Mateo, lasing ka na.
Di pa.
Lasing ka na.
Di pa.
Ano ka ba, lasing ka na. Sabi ko sa'yo eh, itong zipper mo, nakalimutan mo isara. Sarado mo nga yan. Ako. Liga, liga, liga. Uwi na tayo. Ay, naku, sabi ko sa'yo, lasing ka na eh. Ano ba yung, paano yung kanta mo? Paano yung kanta mo?
Duman sa samuya, may daragang dulta.
Mateo! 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 Hi. Lutuin mo to. <laughs> Dala yan ni Tita Jo galing Hong Kong.
Wow, mukhang okay to ah.
Okay talaga yan. O, teka. Pawis-pawisan ka. Magpalit ka nga, baka matuyon ka pa ng pawis.
Mamaya na, tikman muna natin tong dala mong imported.
<laughs> um, ipinamamalita pala ni Ronel. Parating bukas ang tatay niyo. Pinangakuan pa nga kami ng tsokolate eh. <laughs> Ano ba plano mo? Magpapakilala ka na ba agad sa kanya?
Iwa, ewan ko.
Ano bang... Anong ewan? Eh di ba ang tagal mo nang iniintay ang pagkakataon na ito? Gusto mo ako magsabi kay Mister Atienza?
Huwag ka nga makialam. Huwag ka nga makialam sa diskarte ko.
Diskarte! Eh wala ka naman diskarte eh.
Bilog ang buwan ng gabing bago kami ikasal ni Ligaya. Naubos na ang alak. Kaya naisipan kong maglaga ng talampunay.
Baka naman po kaya kayo nakakita ng diwata eh sa lakas ng tama ng katas ng talampunay.